Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, ayan. Close muna yung ating sari-sari store ngayon dahil meron po tayong importanteng lakad. Nag-aasikaso po tayo ng ating business permit, no? Open close po ito aking sari-sari store kasi uh, nakaraang linggo pa po ako nag-aasikaso ng business permit ko kasi nung unang punta ko dun sa munisipyo is, ayan, nag-fill up pa lang ako ng form and then Uh, nilakad ko yung mga ibang, uh, ibang requirements para sa business permit, okay? And then, after nun, kinabukasan po nun is, uh, nagpa-medical naman po kami. Kami, kasi kasama ko yung mga, yung parents ko, kasi meron din po silang uh, store or R T W business sa bayan. So, kasama ko sila nagpa-medical. Ayo, kasali yun sa, isa po yun sa requirements ng business permit is yung medical. So, yung nilakad po namin doon sa ospital, <laughs> sa Bungol Hospital. Kasi sa Bungol Hospital is yung urine, stool, and x-ray. Yon, yun po yung aming nilakad naman doon. Yun po yung aming medical, no? <laughs> Urine, stool, tsaka x-ray. So, ngayon naman, eh, inantay pa po, yun, no? So, inantay pa po namin yung result ng, ng medical po namin bago kami ngayon pupunta na ulit sa munisipyo para magbayad na. Okay. Kaya, open close po ngayon yung aming sari-sari store dahil naman, eh, iisa lang, mag-isa lang po tayong nagtataguyod sa ating <laughs> sari-sari store. Mag-isa lang po tayong uh, nagmamanage dito po sa aming sari-sari store. Kaya ngayon, yan, uh, every time na meron tayong lakad, importanteng lakad, eh, kailangan po naming isarado yung aming sari-sari store, no? Sana darating din yung panahon na magkaroon na rin tayo ng kasama para naman kapag meron po tayong importanteng lakad, eh, naka-open pa rin yung ating sari-sari store. Yan. I-close muna natin yan dahil mag-isa lang tayo at meron po tayong importanteng lakad. Okay, so yan. Hanggang dito na lamang po muna. So, ayan nga po, no, inabot po kami ng alas singko ng hapon. So, yun, no, mantakin nyo yun, sa sobrang daming tao po na naglalakad or nag, uh, re-renew ng business permit dito po sa lugar namin. Inabot kami ng, inabot kami ng, ano, five P M. At hindi pa po yun natapos. <laughs> Babalik pa po kami kinabukasan, okay? Pero nasa ano na yung papel namin, for verification naman na.
Ah, come, come, go.
So, sa dami lang po talaga, naabutan po kami ng cut-off at ayun, hindi pa natatapos.
Um, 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 yummy. Um, yum, um, yum, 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 yum.
So, ayan, ito po yung isa sa pinaka-importanteng bagay na kailangan po natin gawin sa ating sari-sari store, no?
Okay. Um, yum. Um, yum, yum, yum.
Ang, uh, gawin po natin legal yung ating sari-sari store, kumuha tayo ng business permit.
Mm. Uh-huh. I don't know.
So, ayan, para naman yung pagnenegosyo natin, eh, maluwag, hindi, hindi tayo yung kakaba-kaba na baka mamaya may bigla na lang, uh, may bigla na lang sumulpot na sabihin, eh, hinanapan na tayo ng business permit, eh, wala tayong maipakita kasi hindi pala natin ni-register yung ating sari-sari store, wala tayong maipakitang business permit.
Yum, yum. Gotcha. Paper. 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 Get those straight.
So, kailangan Ayun, maging ano lang din tayo, ah, maging responsable na lang din. Okay, gawin natin legal ang ating sari-sari store. Kumuha po tayo ng business permit. Okay, depende naman po yan sa inyong lugar, no? May mga ilang lugar na tinatanggap ang barangay permit. Okay, sa barangay lang pwede na.
For me,
Yun, mas maganda yun kasi mas mura, 'di ba? Less hassle din.
I got I go to I see.
Eh, dito po sa lugar namin, eh, kailangan talaga sa munisipyo.
Let's go the do
Okay, so, so kailangan po natin sumunod sa patakaran ng ating lugar.
yum yum yum.
Okay, so gawin na po natin legal. So, ayan, kumuha tayo ng permit. Okay, so yan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. Babalik pa po kami bukas, no, para matapos na talaga yung aming uh, business permit.
Ay, magpicture tayo.
So, yan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.
Ay, magpicture tayo.
<laughs> Tara na, Kai!
What? What? One?
So, yan, isa po ito sa pinaka-importanteng bagay na kailangan po natin gawin dito po sa ating sari-sari store.
Fire
Ang mag, uh, ang kumuha ng permit at magpa-renew ng permit.
Dog. Barbie
Okay? So, ayan, gawin po natin legal yung ating negosyo.
I think.
Okay? Para naman, uh, ayan po, no? So, gawin po natin legal yung ating negosyo. So, ayan, yung po, yung aking update mula sa paglalakad ng aming uh, renewal for business permit. Okay? So, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.
Guys, I'm magpicture tayo.
Okay.